Pasensya na kayo sa mukha ko, naglinis po ako. Wala ako sa tindahan, si mama yung nasa tindahan. So, napagod ako, no? Ayoko napapagod ako kasi naalala ko yung may mga utang sa akin. So, sinearch ko yung page, yung engineer na may utang sa amin na nasa 50,000 pesos. Actually, sa credit card yun ni Jack na sinuwipe. Tapos, sinabihan ko na kasi siya na wag ipa-swipe kasi duda na ako sa kanya kasi may something sa kanya eh, nung na-meet ko siya. Eh, siguro sa tiwala, nadala din kasi duda talaga ako sa mga taong magaling magsalita. So, shinare ko yung FB niya, RCGJ Construction. Kasi blinock na niya si Jack. Hindi na niya matawagan. Puro lang siya pangako, ilang buwan na. Tapos, pag-share ko sa FB ko, ang nangyari, hindi ko na makita after 1 hour. Tapos yung comment ko sa FB page niya ay wala na. Dinelete niya. Pero syempre, nandun pa yung angry react ko kasi hindi naman yung basta-basta mawawala eh, yung angry react. Blinock niya ako. Grabe, no? Actually, totoo po siya talagang engineer. Pero babaero siya at saka sugarol. So, legit yan ha. May proof kami na babaero siya at sugarol siya. So, na-meet siya ni Jack kasi yung subscriber ko, sabi nung babae, subscriber daw siya. Sabi nung, actually, kabit siya. Subscriber ko daw siya, followers ko siya, naging friend ni Jack. Kasi ibang mga followers ko ay naging friend ni Jack. So, nag-post si Jack ng car rental, doon niya yung na-meet. Kinukuha siya ng car rental. Luging-lugi nga eh, kasi 1.7 lang binibigay niya from Rizal, Antipolo Rizal to Pampanga. To Pampanga, ikot-ikot pa. Actually, dapat one way lang yun, pero ang ginawa, hatid sundo. Tapos, luging-lugi sa maintenance. So, engineer, kung saan ka man ngayon, no, ang kapal talaga ng mukha mo. Totoong engineer ka man sana. 'Di ba? Nakiusap si Jack kahit na paunti-unti lang ang ibigay mo, kahit hindi mo mabigay ng buo yung 50 mil, kahit 5,000, or kung di mo kaya 5,000, 2,000. So, sobrang yabang mo kasi. Buti na lang nakinig talaga si Jack sa akin na wag ipahiram yung kotse sa'yo kasi ang ginagawa mo, feel na feel mo na sa'yo yung kotse, wala kang credit card dahil hindi kayo lahat ma-approve sa bangko. Diba? Ang yabang niyo. Tapos di hamak lang naman na sa tindera kayo nangungutang. Kung hindi ka guilty, ba't mo dinelete ang comment ko? Ba't mo ako blinock? Siguro, maliit lang akong tao, tindera lang ako. Pero darating ang araw, makakahanap ka ng katapat mong engineer. Sayang-saya ka sa 50,000. Pero sinusumpa ko, lalo ka maghihirap, lalo na yung kasabwat mo. At yung tinutukoy mo na mahalaga sa'yo.